Magandang araw, mga auto lovers! Welcome sa Car Warrior 2025, ang inyong ultimate car review channel. Ngayon, tatalakayin natin ang bagong-bagong 2025 Honda Brio, isang compact car na swak sa city driving, pero hindi nagpapahuli pagdating sa style at performance. Tara na at kilalanin ang maliit na kotse na may malaking laban. Exterior. Sa unang tingin pa lang, modern at youthful ang dating ng 2025 Honda Brio. Mayroon itong slick na LED headlights, mas agresibong front grille, at mas aerodynamic na body. Ang bagong 15-inch alloy wheels ay nagbibigay ng sporty vibe, habang ang sharp character line sa gilid ay nagpapatingkad sa kabuoang anyo nito. Available ito sa iba't ibang lively colors tulad ng Rolly Red, Phoenix Orange, at Modern Steel Metallic, swak sa mga young professionals at first-time car owners. Performance. Huwag kayong paloko sa laki nito. Under the hood, may 1.2 litro VTEC engine ang 2025 Brio na kayang maghatid ng 89 horsepower at 110 Nm of torque. Sakto para sa city driving at kahit long drives. Matipid din ito sa gas, na umaabot ng higit 20 km per liter sa highway. Mayroon kang option sa 5-speed manual o CVT transmission, kaya depende sa trip mo, relaxed o sporty man ang driving style mo, kaya ng Brio makisabay. Interior. Simple pero functional, ganyan ang interior ng bagong Brio. Maluwag para sa isang subcompact, na may ergonomic na layout at high-quality materials. Merong bagong touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto, perfect para sa music at navigation. Ang dashboard ay may modernong touches at madaling abutin ang mga controls. Ang seats ay supportive at may fabric upholstery na breathable sa mainit na panahon. At kahit maliit ang sasakyan, may sapat na trunk space para sa weekend getaways. Safety features. Hindi nagtipid ang Honda sa safety ng Brio. May standard na dual airbags, ABS with EBD, rear parking sensors, at seatbelt reminders. Ang higher variants ay may vehicle stability assist at hill start assist, usually hindi mo inaasahan sa ganitong kaliit na kotse. Naka-integrate din ang immobilizer system para sa dagdag na seguridad. Prices. Ang presyo ng 2025 Honda Brio ay nagsisimula sa humigit kumulang 735,000 piso para sa base model at umaabot hanggang 863,000 piso para sa top-of-the-line RS variant. Sa presyong ito, sulit na sulit ang makukuha mong features, style, at reliability na dala ng pangalan ng Honda. At yan ang kabuuang review ng 2025 Honda Brio. Kung naghahanap ka ng compact car na reliable, stylish, at budget-friendly, siguradong swak ito sa'yo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Car Warrior 2025 para sa iba pang mga car reviews na siguradong makakatulong sa next car mo. Hanggang sa susunod, mga ka-auto, drive safe and ride smart.